Ang ginawa ko, binuksan ko bintana. Pagbukas ko ng bintana, may naamoy na ako konting lansa.
Paglabas, kumuha daw ng martilyo at tatakbo sana. Kaya lang inabot din ng martilyo.
Pagkatapos ng 4 na araw na paghanap sa magtiyang sina Leticia Lupian at Vilma Bandilao, natagpuan ng kanilang mga kapitbahay ang dalawa na wala ng buhay na nasa loob ng isang freezer. Paano at bakit humantong sa ganitong katapusan ng buhay ni Leticia at Vilma? At ano ang naging motibo ng sospek upang wakasan sa isang karumal-dumal na krimen ang kanilang buhay? Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating balikan ang bawat pangyayari at tuklasin ang bawat katotohanan sa Lupian Bandilao Double Murder Case. Dito sa CrimeKlasik. Tanghali ng Hunyo 22, 2011, isang nakakapangilabot na balita sa dyaryo at telebisyon ang gumulantang sa San Pablo City, Laguna. Naging usap-usapan kasi ang bangkay ng dalawang babae na natagpuan sa isang apartment. Sa itsura raw ng mga bangkay, bakas ang hirap na kanilang pinagdaanan sa kamay ng suspect. Natagpuang magkapatong ang dalawang bangkay sa loob ng isang freezer. Sa ginawang investigasyon ng otoridad, kinilala ang magtiyang biktima na sina Vilma Bandilao, 23 anyos, at Leticia Lupian, 45 anyos. Ayon kay Domingo Tamalayan, caretaker sa tinitirhan ng mga biktima, at 18 ng Hunyo 2011, 4 na araw bago matagpuan ng mga katawan ni na Vilma at Leticia.
Huling beses daw niya nakitang buhay ang dalawa sa loob mismo ng kanilang tinitirhang apartment.
Parang wala. Kasi bago ako umalis ng umaga, si Mang Ben, nakikita ko nakaupo doon na gagawa ng mga upuang mga silyang bakal. Nagwe-welding, naglalagari, ganun. Halos ganun naman ang ginagawa niya araw-araw.
Ayon sa sinumpaan salaysay ng anak ni Leticia na si Charles Lupian Acohido, na nooy nasa Belgium nang maganap ang pagpatay sa kanyang ina. Umaga ng June 18, 2011, nagkausap pa raw sila ng kanyang ina sa chat. Ngunit ng bandang hapon, laking pagtataka raw ni Charles nang muli niyang sinubukang makachat ang ina. Nakakapanibago raw ito dahil kahit wala naman silang usapan na magchat-chat, palagi raw nakabukas ang computer nito. Ilang araw at ilang beses daw niya muling tinawagan ang ina, ngunit wala raw siyang narinig na sagot mula rito. Makalipas ang 4 na araw dahil sa kanyang pag-aalala, nakisuyo raw siya sa kanyang kaibigan na si Luisa del Villar.
Tumatawag daw sila doon, walang sumasagot. Yung computer naka-online palagi pero wala naman din reply. At saka yung sasakyan daw nila nawawala. Kaya ayun, nung sunod na araw dumaan kami doon.
Pagdating daw nila sa bahay ni Leticia, sarado at nakakandado raw ang pintuan nito. Ngunit napansin daw ni Antonio, nakabukas naman ang radyo at mga ilaw.
Dahil sa amoy at saka dahil yung radyo naka-on na 5 araw na, may duda na ako na may nangyari doon. Kaya ang ginawa ko muna, binuksan ko yung baton ko. At yun ang ginamit ko pang pambukas ng mga pintuan, ng freezer. Para lang niya lang, no fingerprints. Para kung mag-check ang police at least. Kasi ang lakas na ng duda ko na may nangyari.
Hindi raw nila maipaliwanag ang kakaibang amoy na nanggagaling sa loob ng tahanan ng mga Lupian. Malakas din daw ang kanilang kutob na may hindi magandang nangyari sa bahay, kaya't nagdesisyon na umano sila na ipaalam ito kay Charles.
Kinausap ko na si Erma. Sinabi ko, ma, parang may lansa ako na amoy. Baka nga pagkain na nabulok dahil umalis yung mga tao pero hindi yun ang dating ng lansa eh.
Kuya, pwede patawagan ng may-ari.
Humingi rin ng tulong ang mag-ina sa caretaker ng bahay na si Domingo Talamayan na agad namang ipinaalam ni Mang Domingo sa mismong may-ari ng apartment na si Rolly Go.
May naamoy po akong malansa sa loob ng bahay. Pwede ba natin pabuksan?
Ah, ganun ba? Sige, pabuksan natin.
Pagdating daw ni Rolly sa tahanan ng mga Lupian, nakiusap daw si Antonio upang buksan ang pintuan ng apartment.
Romeng, kumuha ka ng kasama mo at kumuha kayo ng gamit para buksan niyo itong pinto.
Tinanong namin ano, suggest ko, sabi ko, palagay ko force entry na lang natin muna to. Di, pagkatapos ng tawag kay Charlie, nag-agree siya, tinawagan namin yung may-ari ng bahay dahil rented yon.
Dumating siya para bang witness namin na binuksan namin yung without malintentions. Ayun, finorce entry namin.
Pagpasok ng mga ito sa bahay, maayos at malinis daw ang loob nito, maliban sa isang bagay na nakakuha ng atensyon ni Antonio, ang freezer na nasa isang tabi ng bahay.
Naligpit yung lamesa lang, dun lang may taob na baso, tsaka dalawang plato na marumi, may konti pang tirang pagkain. For the rest, naligpit naman. Nahalata ko yung freezer, naka-on, kaya yun ang kagad pinuntahan ko. Yung iba, tumingin muna dun sa microwave. Yung isang kaibigan namin, tumingin, sumilip sa kwarto. Screen lang yung pintuan ng kwarto eh, kaya sumilip siya, nakita niya naka-on yung electric fan. Yun din, sabi niya, mga 4-5 araw na naka-on electric fan.
Binuksan ni Antonio at ng tauhan nitong si Diomedes ang nasabing freezer. Laking gulat daw nila nang tumambad sa kanilang harapan ang bangkay ng dalawang babae na nasa loob ng freezer.
Malaki yung freezer eh. Parang siguro 100 liters yun. Pagbukas ko ng freezer, doon ko na nakita yung likod ng ulo ni Leticia. Sinara ko ulit, parang mali yata yung nakita ko. Inangat ko ulit, nakita ko na yung siko niya noon.
Sa pagkakadiskubre sa bangkay ng mga biktimang sina Leticia at Vilma sa loob ng freezer, katakataka rin ang pagkawala ng kanilang driver na kinilalang si Ben Corpus. Ano ang nalalaman ni Ben sa krimen at bakit siya ang itinuturong pangunahing suspect sa pagpatay? Ayon kay Domingo Talamayan, kapitbahay ng mga biktima at caretaker sa tinitirang apartment ng mga Lupian. Dati niyang kantin ang nasabing apartment na pag-aari ng isang Chinese na si Rolly Go bago ito upahan ng pamilya Lupian. Kasama ni Leticia na nangupahan ng kanyang anak na si Charlie Cohido at asawa nito, pamangkin na si Vilma Bandilao at driver at welder nitong si Ben Corpus. Mahigit isang buwan na ring naging kapitbahay ni Mang Domingo sina Leticia pero hindi raw ito naging malapit sa kanya.
Medyo parang malayo sila. Hindi sila palabati. Yung amo nila, parang stricto din eh. Kaya siguro, yung mga sina Leticia, hindi rin masyadong lumalapit sa amin. Parang bihirang makipagkwentuhan.
Ang tumatayong driver at welder ni Leticia Lupian na si Bayani Ben Corpus lamang daw ang kanyang nakilala at naging malapit sa kanya. Dahil sa araw-araw daw nitong pag-istambay sa labas ng apartment at paggawa ng mga upuan na siyang negosyo ni Leticia.
Si Ben, araw-araw lang din pumapasok eh. Mula alas 8, tapos uuwi din alas 5. Bali, parang all around siya.
Kung ano-ano lang pinapagawa sa kanya, gano'n. Minsan, siya rin nagdadrive ng kotse, saka na nagdadrive nung nagtitinda sila ng tinapay, naka-motor. Ayun, ganun lang araw-araw.
Ayon naman sa sinumpaang salaysay ni Oliver Dacion, manugang ni Ben Corpus na welder ng mga Lupian. Noong 18 raw ng Hunyo 2011, bandang alas 4:30 ng hapon, huling beses daw niyang nakita ang kanyang biyenan na si Mang Ben. Sinundo di umano nito ang kanyang ka-live-in partner na gamit ang isang kulay asul na van. Si Ben pa raw mismo ang nakita niya ang nagmamaneho ng van. Ayon pa kay Oliver, dadalhin daw ni Mang Ben ang kanyang mag-iina sa Nueva Ecija. Inutusan din daw nito ang mga ito na mag-impake ng mga gamit. Ito na raw ang huling beses niyang nakita ang mga biyenan.
Tao po? Tao po!
Kinabukasan, June 19, 2011, tinungo ni Oliver ang apartment kung saan namamasukan ang kanyang biyenan na si Ben Corpus upang alamin kung nakauwi na ito sa probinsya. Tanging si Mang Domingo lamang daw ang nakaharap ni Oliver.
Wala pong tao eh, walang sumasagot.
Baka may pinunta na si Mami. Yan, sasakyan niya, wala, kanina pa. Yung asul na sasakyan.
Ah, sige po, salamat po. Salamat po.
Habang nagluluto ako ng almusal dun sa may labas ng building, mga 6 o 7 p.m. ng umaga, may dumating. Nahanap daw niya si Mang Ben. At kasama daw yung anak at apo. Hanggang ngayon di pa raw bumabalik. Sabi nung naghahanap, bali manugang daw siya. Sabi ko, pakitanong na lang doon sa punta mo na lang doon, kumatok ka na lang. Tapos bumalik. Sabi niya, kuya, wala namang sumasagot eh. Pero bukas ang radyo, bukas ang ilaw. Wala nang sumasagot eh. Tapos, napansin ko nga na nawala yung kotse na lagi namang nakaparada dyan. Sabi ko, baka may pinuntahan lang.
A 20 ng Hunyo, 2 araw matapos ang krimen, muling binalikan ni Oliver ang apartment ng mga Lupian, ngunit bigo pa rin itong makita ang kanyang biyenan at live-in partner, kaya nagdesisyon na umuwi na lang. Napansin na rin daw ni Mang Domingo ang biglang pagkawala ni Ben at maging van na pagmamay-ari ni Leticia.
Lunes, bumalik na naman. Ganun, hinahanap pa rin.
Tapos tumatawag na rin yung Belgian dun sa amo ko. Sumakay ako ng tricycle, pinunta namin yung bahay ni Mr. Go. Kaya lang, wala nang tao. So ang ginawa ko, diretso na ako ng barangay. Ang ginawa ng mga taga-barangay, inikutan lang ng inikutan yung ano, sinisilip kung merong kakaiba. Pero wala naman silang napansin.
Ayon kay Mang Domingo, nakita pa raw niya si Ben Corpus sa labas ng apartment noong umaga ng June 18, 2011. Wala rin daw itong napansing kakaiba kay Ben at maging sa tahanan ng mga Lupian.
Bago ako umalis ng umaga, si Mang Ben, nakikita ko nakaupo doon na gagawa ng mga upuang mga silyang bakal. Nagwe-welding, naglalagari, gano'n. Halos gano'n naman ang ginagawa niya araw-araw.
Kaya't isang malaking katanungan daw para sa lahat ang katauhan ng pumatay sa magtiyang Lupian.
Malaki yung freezer eh. Parang, ano ko, siguro 100 liters yun. Pagbukas ko ng freezer, nahalata ako may mga kahon, tsaka unan. Yeah. Tataka ako bakit may unan tsaka kahon sa freezer. Wala naman laman yung kahon dahil inangat ko ng baton ko rin, walang laman. Eh, binuksan ko yung kabilang pintuan, nakita ko kutsyon. Sa ako, sino naglalagay kutsyon sa freezer? Kaya inangat ko yung kutsyon. Doon ko na nakita yung likod ng ulo ni Leticia. Pero yung unang reaction ko doon is sinara ko ulit. Parang mali yata yung nakita ko. Inangat ko ulit, nakita ko na yung siko niya noon.
Nang madiskubre daw ng kanilang mga kapitbahay at mga kaibigan ang bangkay ng dalawang babae, agad daw nilang ipinatawag ang mga operatiba ng San Pablo City Police upang imbestigahan ang krimen.
Bali, nung pong June 22, humigit kumulang alas 12 ng hapon, in-inform sa amin ng aming radio operator na nakatanggap siya ng tawag na sinasabi na meron daw natagpuang patay na nakalagay sa loob ng freezer rep doon sa Mariflor Subdivision, Barangay del Remedio, San Pablo City. May nakalagay nga doon sa rep na tao. Tapos, doon sa bahay, hindi naman magulo yung bahay, yung loob, maayos, pero may mga kita ka mga bahid-bahid ng dugo sa may pinto, tapos doon sa may higaan.
Sinisigawan daw siya, nagtuturo daw ng daliri sa kanya. Nagwala na siya. Ayun niya, bali pinatay niya yung tao dahil namabali siya ng 1,500 pesos na hindi binigay sa kanya.
Base sa naging investigasyon ni na PO2 Serafin Gapunuan ng San Pablo City Police, lumabas sa kanilang pagsisiyasat na si Bayani Ben Corpus ang kanilang pangunahing sospek sa pagpatay at pagsilid sa freezer na magtiyang sina Leticia Lupian at Vilma Bandilao. Lumalabas na walang indikasyon na pinuwersa ang mga pintuan sa loob ng bahay, kaya malakas ang kanilang kutob na kilala ng mga biktima ang pumaslang sa kanila.
Circumstantial na ebidensya, si Ben Corpus lang ang may maaaring motibo o kakayahan na gumawa ng ganon dun sa pangyayari.
Nagtugma rin daw ang ilang salaysay ng mga kapitbahay at manugang ni Ben na sina Domingo at Oliver sa araw na huling beses nilang nakita ang sospek.
Yung sinasabi ng gwardiya ron sa Petron na nakakita na yung van ng mga biktima ay tumutugma din kay Ben Corpus.
Sa pag-usad ng kaso ng mga Lupian, natuklasan ng mga otoridad na maaring pagnanakaw ang naging motibo ng sospek sa pagpaslang sa mga biktima. Nasira raw kasi ang vault ni Leticia at nawawala ang pera nito na nagkakahalaga ng 300 euros at 50,000 piso.
May pera daw yung biktima kasi nung sinasabi nung si Charlie mula doon sa iniwanan daw niya ng pera tapos nag-withdraw ng euros yung si Leticia.
Nagnakaw siya dahil ayun na, pinatay niya na yung dalawa, sinakawin niya na rin yung pera makuha niya. So yung strong box doon, may susi kami nahanap sa lamesa eh. Kaya hindi niya pa nga kailangan sirain yung strong box. Kinuha niya lang siguro yung susi, binuksan niya. Andun yung dollars at saka yung a few thousand pesos.
Naging usap-usapan din ang hindi raw napagbigyang hiling ni Ben sa among si Leticia na umutang ng halagang 1,500 pesos upang dalhin sa doktor ang apong may sakit. Kilalang istrikto raw kasi si Leticia kay Ben at maaring nagtanim din daw ng galit si Ben kay Leticia Lupian.
Sinisigawan daw siya, nagtuturo daw ng daliri sa kanya. Nagwala na siya. Ayun nga, bali pinatay niya yung tao dahil namabali siya ng 1,500 pesos na hindi binigay sa kanya.
Sa pagkakakilala raw ni Domingo Talamayan kay Ben Corpus, imposible raw na magagawa ng katiwala ang nasabing pagpatay.
Hindi talaga. Iisa ang bukasan namin ng tubig dito, kaya madalas siyang nagbubukas. Kaya naano ka, magalang pati. Bago niya buksan, sabi niya, "Brad, pahingin ng tubig." Bubuksan na yung motor.
Ganun, kaya hindi mo akalain na sa tingin ko mabait.
Ayon kay Domingo, maaring dala lang daw ng problema at di magandang pagtrato sa kanya, kaya nagawa nitong paslangin ang among si Leticia Lupian at Vilma Bandilao.
Sa problema niya, tapos ganun pa ang trato. Kaya siguro nagdilim na yung isip niya.
Sugat sa noo at palo na martilyo ang naging sanhi ng pagkamatay ng magtiyahin. Dahil sa paglabas ng pangalan ni Ben Corpus bilang pangunahing sospek. At makalipas lamang ang isang linggo, nadakip si Ben Corpus sa bayan ng Isabela kung saan ito nagtago. Iniharap agad si Bayani Ben Corpus sa harap ng media at dito tahasan niyang inamin ang madugong pagpatay sa magtiyang Leticia Lupian at Vilma Bandilao. Dahil sa pag-ako sa pagpatay, hindi na ito nakuhanan ng mga pulis ng sinumpang salaysay. Kasong double murder at carnapping ang isinampang kaso kay Ben Corpus.
Yung kaso, kahit wala po yung private complainant, kami na munang umakto na siyang complainant at ipinail namin yung kaso na double murder at carnapping.
Sinubukan ng CrimeKlasik na kuhanin ang panig ni Ben Corpus na kasalukuyang nakapiit sa Nueva Ecija Municipal Jail. Subalit sa aming panayam sa sospek, tahasan naman niyang itinanggi ang kaso ng pagpatay.
May mga kumatok na pong mga pulis, ganun po. Di nagbukas po kami. Inimbitahan po ako. Nagulat nga po ako nung sinasabi nilang ako na po ang responsable sa krimen na nangyari sa Laguna. Pinatay daw po, sabi daw po nila. Tapos ipinreser daw po, ganun po. Yun po ang binibintang nila sa akin. Eh, sabi ko naman po, eh, wala po akong alam doon. Sabi ko nga. Dahil inosente po ako doon.
Nagpaalam daw siya na maayos na aalis na sa trabaho sa kanyang amo bago pa man napabalita ang pagkawala ng mga ito. Naging mabait din daw ang magtiyahin sa kanya at maayos pa siyang pinayagan nung aalis na siya. Kaya wala raw siyang dahilan para paslangin niya ang dalawa.
Ako daw po ang kasama ng mga namatay na yon. Eh, nagpaalam na nga po ako sa kanila. Pinayagan naman po nila ako. Saka mismong yung amo kong Amerikano naman ang nakausap ko noon na tapusin lang daw yung mga bangko na ginagawa at saka yung sidecar. Ayun po, pwede na po akong umalis.
Ma'am, baka po pwede yung makasama niyo dito si Teniente, gano'n.
Ipinapasa Diyos na lamang daw ni Ben ang mga nangyari sa kanya at ang magiging katapusan ng kanyang kaso.
Ano na pong sinabi ko.
Sa halip, isang mensahe pa rin ang nais niyang ipahatid sa lahat ng mga kaanak ng mga biktima.
Nakita ko po salaysay ko, dami ko pong ginawa. Hindi naman po ako yung talagang may sala doon, ganun po. Ang, ano. Kaya mas maganda po yung mahuli nila talaga yung gumawa ng krimen. Para hindi naman po ako nagdudusa ng ganito.
Kasalukuyang dinidinig ang kaso ni Ben Corpus sa Provincial Trial Court ng San Pablo, Laguna. Hindi na rin daw di umano nakikipag-ugnayan ng pamilya ng mga biktima sa mga pulis na humahawak ng kaso. Kaya sila na lamang ang nag-aasikaso upang matapos ang pagdinig at mabigyan ng katarungan ang mga biktima. Pilit mang ikubli ni Ben ang nagawang krimen, hindi pa rin ito naging daan upang tuluyang mapagtakpan ang pagkamatay ni Leticia at Vilma. Sa halip, katotohanan pa rin ang nangibabaw sa maagang paglutas ng kaso at sa pagkamit ng katarungan para sa mga biktima. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.